Sa dami ng nare-receive nating katanungan tungkol sa galaw ni Rhenz Abando at Jordan Heading sa Gilas Pilipinas, minabuti nating muling busisiin ang kanilang pahayag tungkol sa pambansang koponan. Ano ang nararamdaman nila sa koponan ng Gilas? Petsa ng pag-alis ng Gilas Pilipinas patungo ng Europe, inilabas ni Miss Erica D. Tutukan natin ang lahat ng yan, pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Matagal nang ibinigay ni Jordan Heading at Rhenz Abando ang kanilang panig tungkol sa isyu ng Gilas Pilipinas. Pero dahil paulit-ulit ang mga katanungan sa isyong yan sa bawat video na inilalabas natin, mas mabuting muli nating ibigay ang nauna nilang mga kasagutan. Si Jordan Heading, bakit hindi siya kasama sa kupunan? Tutukan natin na sinabi ni Jordan sa report ni Snow Badua sa Spain. Ah, wala na ako dyan, pero kumpiyansa ako sa sarili ko na may mga bagay akong kayang dalhin na palaging makakatulong sa team. Kung kailangan mo ko, pakiusap, huwag magatubiling tawagan ako. Totoo naman yung sinabi niya, di ba? Wala na siya doon. Meaning hindi na siya yung dapat tanungin doon. Kasi kung siya yung tatanungin, gusto talaga niya sumalang sa Gilas Pilipinas. Pero hindi nga pwede kasi andito na yung binuo ni Coach Tim Cone eh. Unfortunately, wala siya sa hanay. And yung binuo ni Coach Tim Cone na yon, naniniwala din doon si Jordan Heading. Paniwala din siya na malaking magiging role ng bawat player na hinugot ni Coach Tim Cone. Kaya para sa kanya, okay na rin yon. Actually, para sa akin, ngayon pa lang naman nagsisimula yung programa, di ba? So kung sakali na merong mga pagbabagong magaganap dyan, may possibility na mapabilang yung mga players na wala ngayon sa hanay, di ba? Ganun naman ang mangyayari dyan eh. Apat na taong programa po yan. Kalaunan may aalis po dyan. And of course, once na merong umalis, merong dadating, di ba? May bago na papasok. At sa kalibre na meron si Jordan Heading, paniwala tayo na may panahon na nakalaan para sa kanya dyan. Kung yan ang naging sagot ni Jordan Heading tungkol sa isyu ng Gilas Pilipinas, minsan na rin pinaunlakan ni Rhenz Abando ang media tungkol sa posibleng pagsama sa hanay. Ano nga ba naging pahayag ni Rhenz na ngayon ay nababalitang lilipat ng ibang liga? Tutukan natin si Rhenz sa report ni Crisco ng Philstar. Ako naman, ready ako maglaro for Gilas Pilipinas anytime, basta healthy, walang injury. So base sa pahayag ni Rhenz Abando, katulad din ni Jordan Heading, gusto niya ring makasama sa hanay, lalo na kung wala namang iniindang injury, di ba? Pero katulad ng alam nating lahat ha, buo na kasi yung Gilas eh. Meron na rin silang pamalit sakaling may player na hindi kayaning ibandera ang pambansa kupunan dahil sa injury. Andyan si Japeth, andyan si Mason Amos. Hindi lang malinaw kung gusto pang magdagdag ni Coach Tim ng players sa pool katulad kay Coach Chot Reyes na umabot hanggang twenty-two players. Pero tingin natin, parang hindi na magkakaroon ng ganong karaming players dito sa pool. Parang okay na po sila sa kung ano yung meron ngayon sa kanila eh. Anyway, klaro ang mensahe ni Rhenz Abando. Gusto niyang maglaro dito sa Gilas Pilipinas. Habang nananatiling gusto ni Rhenz Abando at Jordan Heading na makahanay sa Gilas Pilipinas, Nilinaw naman ni S B P Executive Director Erica Dy ang petsa ng pag-alis ng grupo ni Coach Tim Cone kasama ang ilang plano. Kailan nga ba sila aalis patungo ng Europa? Tutukan natin si Miss Erica Dy sa report ni Ivan Suing ng Daily Tribune. Obviously, this is in close coordination with Coach Tim Cone. Sa tingin ko, June twenty-two pupunta na sila sa Inspire. Diyan magsisimula yung camp. Sana by June twenty-six, makakalipad na sila patungo ng Europe para harapin ang European teams. So ngayon, may petsa na yung pag-alis nila patungo ng Europe. Doon kasi sa Europe, magkakaroon sila ng ilang bakbakan kalaban ng ilang European teams na nag-invite po sa kanila bago sumalang sa Olympic Qualifying Tournament. Malaking tulong yun sa Gilas kasi mas mahahasa nila yung gagamitin nilang strategy once naharapin na nila ang Latvia at Georgia dito sa Olympic Qualifying Tournament. Again, June twenty-two, magsisimula ang training sa Inspire Sports Academy sa Laguna, tapos ilang araw lang lilipad na sila patungo ng Europe. So guys, maraming maraming salamat.